Ayan po at ito pong susunod na video ay ito pong susunod na video mapapanood ninyo ay umaalma na po itong ating mga sundalo, AFP. Mga retired at mga active ay umaalma na po dahil po dito sa peace talk na ito dito sa mga NPA at mga teroristang ito. So ibig sabihin ay kung ito ngang si Eric at saka itong si Lorraine Badoy ay ikinulong na hindi naman sila mga kriminal, ay ito pa kayong mga kwan ito, itong mga NPA teroristang ito, bakit hindi nga naman kinukulong itong mga salot sa lipunan na ito? Pero bago po natin ito ay pagpatuloy yan, ay gusto ko lamang pong batiin lahat ng aking mga subscribers, mga followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. So ayan na nga po at hindi ko po matansya ngayon kung saan hahantong itong pag-aalboroto na itong mga AFP at dito sa nakikita nilang puro maling hakbang ng gobyernong ito. Imaginin mo nga naman, ang dami-daming pinatay ng mga sundalo itong mga NPA na ito, mga teroristang ito. At nandyan sila, namamayagpag sila at nakakapagpangulimbat pa sila ng pera ng taong bayan. So yan po talaga nakakapaghinanakit dyan. Pag bumalik na naman sa peace talk, ayan na naman, magpaparami lang ng membro, tapos papatayin na naman, aambusin na naman itong ating mga kasundaluhan. Kaya marami na po ang umaalma ng mga sundalo at well, ayoko pong mag-speculate dito kung ano po ang pwedeng mangyari. Pero ang sinasabi ko lang po rito, kung ulitin ko lang po yung kaninang sinabi ko, yung criminal nandyan, namamayagpag, mga terorista nandyan namamayagpag at nakakapangulimbat pa nga ng pera ng bayan. Pero itong si Eric at saka itong si Lorraine Badoy na nagsabi lang, nagtanong lang kung magkano ba talaga ang, kung totoo bang gumastos sila ng 1.8 billion, ayan na, pinag-initan na, eh kinulong na. So ito pong susunod na video ay kayo na po ang bahalang mag-analyze at ito na po at sabay-sabay na po nating panoorin.
Kung tayo ngayon ay papayag na naman na magpaloko, palagay ko marami na sa AFP ang aalma. Marami ni Pangulong Duterte.
Yeah.
Dapat lang na mag-react ang AFP, ang current leadership, ang mga active members ng AFP, and even us, yung mga retired na, dapat lang mag-react na kasi ang laki na nung na-accomplish natin. Kasi galit na galit kay President Duterte dahil Kinansel niya itong peace talks na yun. Incidentally, si Pangulong Duterte lang ang talagang tumayo na tapusin itong insurgency na ito. Siya lang ang nagdesisyon na tapusin na itong peace talks na ito of all the presidents.
Oo. It's true.
And of course, doon sila nasaktan.
At ang isa pang isinusulong ng mga makakaliwa ay ang pagbuhay ng peace talk sa mga NPA na tinapos na noong panahon ni PRRD. Kay General Parlade ay dyan talaga hindi napapayag ang AFP. Dahil kung magpapautod na naman sila sa makakaliwa ay pinapalakas lang nila ang tunay na kalaban ng gobyerno at sampal ito sa mga sundalong nagbuwis ng buhay para makipaglaban sa mga makakaliwang ito. Kaya naman, ayon sa komento ng ating mga kababayan ay konting kembot na lang at maghahalo na talaga ang balat sa tinalupan. Dahil si PRRD lang sa lahat ng mga naging pangulo ng bansa ang tunay na nanindigan na labanan ng NPA at ang droga. Tapos ngayon, siya pa ang gigipitin nyo. At ang makakaliwa ang papanigan. Anong klaseng mga tao naman kayo dyan sa gobyerno?
Mahirap imagine na tayo ay babalik. Babalik na naman tayo dito sa peace talks. Remember, for I think 34 years, nagpaloko tayo dito sa
Tama.
peace talks na ito. At ang daming, kumbaga sa peace talks na yan, one step forward, three steps backward tayo palagi. Kaya hindi umuuso. Kaya sila galit na galit kay President Duterte dahil kinansel niya itong peace talks na yun. Incidentally, si Pangulong Duterte lang ang talagang tumayo na tapusin itong insurgency na ito. Siya lang ang nagdesisyon na tapusin na itong peace talks na ito of all the presidents.
Oo. It's true.
And of course, doon sila nasaktan na kay Eric, alam mo yan, Usec Lorraine, doon sila nasaktan nung tinapos yung peace talks.
Yes, sir.
Kasi for the longest time, ginagamit nila itong leverage para makapag-prepare sila ng lalo, makapag-expand sila, makapalakas sila, at yung kanilang alyansa sa gobyerno ay tumibay. Narinig ko rin yung statement ni Pangulong Duterte.
Yeah. Oo.
Dapat lang na mag-react ang AFP, ang current leadership, ang mga active members ng AFP, and even us, yung mga retired na. Dapat lang mag-react na kasi ang laki na nung na-accomplish natin na for abandoning that fake peace talks. Bakit yan babalikan pa?
Tama.
Gusto po ba natin na mas marami pang sundalo ang mamatay? Gusto po ba nating lumaki, mabuhay uli yung NPA, yung Armado, at saka yung CPP, lumaki pa sila uli para lalong lumakas ang problema or maging malubha ang problema ng Pilipinas?
Correct.
Palagay ko naman, Mr. President, palagay ko naman na Pangulong Bongbong Marcos, yung experience ng dating administrasyon, yung experience ng AFP, at saka yung experience na rin ng NTF-ELCAC kung saan naitulak itong pag-surrender ng napakadami at na ngayon ay nagsasalita ng mga rebelde na nagsasalita na tungkol doon sa mga peke nilang mga programa at saka mga peke nilang advokasya. Palagay ko naman dapat balikan natin yon. Kasi kung tayo ngayon ay papayag na naman na magpaloko, palagay ko marami na sa AFP ang aalma. Marami na kasi Again, ang layo na ng narating natin. Ito na si Pilipinas, napakaganda na ng trajectory natin. Ibabalik na naman tayo dun sa sitwasyon na napakalakas ng komunismo ng mga NPA, mga terorista sa mga probinsya, sa mga kanayunan, sa Bondoc Peninsula, sa Samar, sa Bicol, kung saan saan. Babalik pa ba tayo doon? And believe me, eto, kaya naging ganyan ang sitwasyon natin sa Pilipinas for the longest time kasi yung gobyerno at saka yung taong gobyerno ay hindi, kumbaga, hindi diretso yung pakikipag-deal nila doon sa yung vacillation, the vacillation on the part of the Philippine government in dealing with this terrorism. So ngayon ba ay babalik pa tayo doon? Palagay ko hindi. At palagay ko dapat yung AFP magbigay ng kanilang sentimento tungkol dyan. Kasi ako, para sa akin lang, personally, hindi na tayo dapat bumalik dyan sa mga peace talks na yan kasi nakita na natin yung progress, yung accomplishments natin when we abandon peace talks and we embark on a genuine peace and economic development in the countryside. Hindi ito palulusutin ng AFP, namulat na mulat na tungkol dyan, at hindi ito palulusutin ng taong bayan, namulat na mulat na dyan sa issue na yan. I think, bigyan natin ng konting panahon si Presidente para mabasa niya ng husto kung ano ang nangyayari niya. One year, maybe not enough, but wag naman yung masyado ng matagal at baka magkagulo na yung sarili niyang palasyo. Hindi pa niya alam kung anong nangyayari. But that's what's happening and that's what the CPP is doing. They're creating friction among the family and among the you know the among members of the cabinet.
Correct.
Yan yung nababasa namin. Napakadami pang dapat nating alamin, but clearly now, Kyrie, yung galamay na yan na kinikwento mo, napakalinaw na yan sa ibang mga kasamahan natin na for the longest time eh, hindi natin naintindihan dati.
Tama.
But now na na-expose na sila ng husto, alam na natin yung galaw nila. Kaya tama ka, eh. Yung strategic objective nila, yung goals nila, hindi yan nagbabago. Aagawin at aagawin pa rin nila ang poder kapag ka nagkataon.
Correct.
Right now, gagamitin ka nila as aliado, but ikaw ang unang ibabaon nila kapag sila ay nanalo.
Correct.
38 years akong nag-serve sa gobyerno, sa armed forces. Again, sasabihin ko ito ulit, ito lang ang presidente na nagsabi na dapat tapusin na ang insurgency.
Yes, sir.
At dapat ito ang gagawin natin para matapos na yung insurgency na yan.
Totoo.
Wala nang pektos-pektos pa, narinig ko ata yung term na yan dati. In short, diretso, diretso ito yun.
Ah, tama.
Ay, siya lang, honestly. So tama si Pastor Quiboloy, walang hindi niya ano, alam mo, hindi ka magiging successful, hindi ka magiging isang strong leader pag ganyan-ganyan ang decision mo. No, dapat dapat pursigido ka dun sa decision mo. And that's what President Duterte did.
Incidentally, we also must admit na meron ding mga nakasira doon sa kanyang administrasyon.
Yes.
Totoo naman. Sana, pagtatakbo siya, huwag niyang isama ang mga yun.
Naman, narito pa ang mga komento mula sa mga nagagalit, sumusuporta at mga dismayadong mga netizen.
Nakakasuka
Ano yung mga pagmumukha nila, yung si Boy Budol na walang bayag, at yung pinsan niyang gahaman sa pera at kapangyarihan, at lalong-lalo na si Lisa Smugs. The besties, lahat ng smugglers at hoarders. Humanda lang sila sa tamang panahon. Dugo at pawis ang binigay ng Armed Forces, masugpo ang komunistang NPA.
buhay dugo.
Pero sa isang iglap lang, parang niloko ng Marcos admin ang Armed Forces dahil bigla na lang naging BFF ni Tambaloslos ang mga NPA front na Makabayan Bloc. Sige, bumalik ka sa ICC BBM. Para yan din gamitin ng mga komunista kasagwat ang Amerika para matanggal ka.
Naka.
Handa kami dito pag pinapasok nyo ang ICC. Sigurado, wala kayong maapakan dito sa Pilipinas. Ina nyo, komunista lang at Tambaloslos na yan may gusto sa ICC. Yan dapat, magkaisa tayo, ibalik ang tunay na may malasakit. Duterte is good governance. Civil war na des, ubusin lahat ng buhaya at manggagamit.
People power.
Patalsikin yung kuting na walang bayag na BBM. Walang iya pala talaga Marcos, patalsikin uli mga tambaluslos na mga traidor na yan. Halatadong politika ang sumasaklaw sa sistema ng Pilipinas. Kaya maraming Pinoy sa ibang bansa na lang naninirahan kasi mga munggo na lang utak ng mga politiko dito. Magaganap ang di dapat maganap. Civil War, Bonjing, Tambaluslos at Lady Queen. Nasa likod ng lahat ng galawan laban kay Tatay Diggs. May bad karma din kayo tulad nangyari kay Six Lady Girls. Adik at sindikato lang galit sa Duterte. Sara Inday Movement Group.
Pwede na
Pasukin ang ICC sa pamamahala ni Marcos. Right yun ng gobyerno, pero kung ang dahil lang kay Duterte at ambisyon, ibang usapan na yon. Duterte pa rin sa 2028. People power para kay Tambaluslos at Marcos.
PRRD.
Dito lang kami magsusupport sa'yo para magkaalaman ng gulo itong si Tamba.
Mahanap na naman.
Subukan nila, matikman nila ang galit ng sambayanang Pilipino. People power na, makita nila, hinahanap nila. Walang isang salita, walang bayag. People power tayong lahat ng mahirap sa bansa. Huwag na tayo magpapaloko pa. Nasa atin ang karapatang pantao sa Kamara versus civilian para mawala mga salot nandyan.
Civil war na sa
Para mapalaya sila Castro, si Raulo, Manuel, si Abante, Tambaluslos. Malalagay sa kahihiyan ang administrasyon na ito.
Civil war.
Sakali papasukin ng ICC. Tao ang didepensa sa Duterte. Sasayangin ni PBBM ang chance na binigay sa mga Marcos na patunayang hindi sila ba ICC para magulo ang Senado.
Pasukin nila
Taong bayan ang kalaban ninyo. Wala kayong tiwala sa sarili ninyong pamumuno sa bansa natin. Pinagulo ninyo ang sistema.
ma.
Mr. President, mag-ingat ka sa mga binibitawang salita. Pag nagkataon at nagkamali ka, mangyayari na ang salitang pinauso ng mga dilawan na never again sa mga Marcos. Alalahanin mo, may sandro ka pa na malakas sana, kaya lang mahina rin ang tuhod. Sa bagay, malapot talaga ang dugo kaysa tubig, pero nagkamali siya.
Subukan
Nyo lang, papasukin ang ICC, malaking gulo.
gulo.
Duterte pa rin kami, Budol Marcos, nakaabang lang kami mga DDS.
Papasukin lang ninyo ang ICC, di ba? People power, sayang vote ko sa'yo, Marcos. Pansariling interes lang ang gusto ni Commander Ahas, kaya sunod-sunuran si Andres. Yung Commander ata ang presidente, kaya pala nagkaloko-loko ang gobyerno. Check, kunyari pa yan si BBM na ayaw papasukin ng ICC. Pero mga galamay niya, sila ang nagpursige sa pagpasok sa ICC. Tandaan mo, PBBM, kaya ka nanalo dahil sa Duterte family. Pero ngayon patunay na wala kang isang salita at utang na loob. Leader na walang paninindigan, mahinang leader. Bakit kailangan pumasok ang ICC? Anong silbi ng Korte ng Pilipinas? Napakalayo ng 2028, nag-aambisyon ka na, Romualdez. Sakim sa kapangyarihan, mga walang kwentang leader. Anong masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.